Yan, shout out everyone. Good morning and good afternoon nga guys. Ang ganda o, diba?
Susuotin natin ang damit na bago.
Parang Imelda. And good afternoon.
Suotin natin.
Saan man sulok sa mundo, yung mga ka-Huckerlove dyan, tayo po ay mag-unboxing. Ito po ay bigay sa amin ng uh, yung ina po ng bata. So, ayan. Ito po ay hadiah sa amin. So, uh, ano po siya, unboxing tayo. Damit po ito. Hindi ko na po inano yung ano niya. Ito po siya guys. Ayan. Dalawang damit po siya. Ayan. At mamaya susukatin po natin. Ayan guys. So, mabuksan na po natin siya. At siya nga pala, shout out po dyan kay Jamsi J. Thank you po sa iyong programang uh, paangat at saka ano yung love love love. Ayan. At saka kay kay Langga Jessica Padera, shout out sa inyo dyan. Ayan, mga team Solid Jessica, shout out. Ayan, ito po at tayo ating
Baka sakali lang maririnig mo pa, tibok ng puso ko'y ikaw ang sinisinta. Walang mawawala kung hihintayin ka pa. Ngayon lang to kasi mahal pa kita.
ayan, ito po at tayo ating bubuksan na siya guys. Wala nang intro-intro pa. Ito siya guys. Ayan. Ano po siya? Product niya ay Shein. Ayan, thank you nga pala sa nagbigay dito, sa sponsor. Ayan, ito po siya guys. Laki niya, ayan. Bestida. So, mamaya susukatin po natin siya guys. Ayan. Tapos, ito naman pong isa. Susukatin din natin. Uy! At meron pang bigay na pera. O, diba? Ayan. Thank you so much. O, diba? Ito po yung isa, guys. Ayan. Kita nyo to, guys. Ayan po siya. Pang summer. Pwede po siyang pang beach. Kasi meron po siyang dami po niyang button. So, diba? Try nga natin, guys. Sukat natin kung pwede. Ito na nga, guys. Ang ganda, o, diba? Parang Imelda Papin ang kamay niya. Pang ano daw to, pwede siyang pang summer. Kasi pwedeng bukas yung harapan niya. Yung harapan lang, ah.
Ayan. Tapos magsuswimming, magsuswimsuit ka. Ayan, nakaganyan. Pero ang laki talaga ng kamay niya, di ba guys? Ayan o. Ito po yung kabuuan niya, guys. Chart. O, diba? Pero ang haba niya, guys. Lampas hanggang, ano siya, hanggang paa. Ayan, guys. Hanggang dito. Ay, susukatin pa pala natin yung isa. Ayan, nasukatan natin ito. At eto naman isa, ang ating susukatin. Alam po ito sa matatangkad, guys. Hindi ko na po hinubad yung aking second, ano, aking second damit yung naka-inner. O, diba? Parang pambuntis lang. Ayan, guys. Susukat na natin ang damit na bago. O, body na rin natin. At, aray ko, masikip sa pata sa pataas ba? Ah, ayan na guys. O, diba? Isukat ko na. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Shout out, shout out dyan. Ayan, ah, thank you so much nga pala dyan kay Langga Liamer at saka kay Jessica Padera sa Team Solid. Shout out dyan. Ayan. At hanggang dito na lang po ang aking video. Kung di ka pa po nakakasubscribe sa aking YouTube channel at Huckerlove, click on the bell para updated ka sa aking buhay. O, diba? Kahit hindi po, kahit po hindi maganda or hindi nakakatawa, basta bahala kayo dyan. Bye-bye! Ingat po lahat!